Meron, idol, meron. Ay na, oh. Laki. Oh, dalawang sipit.
Pakita mo, pakita natin.
Amukbang ko ito. Oh, may palos, idol. Abaltan ko na. Sarap nito. Namimiss ko na magkilaw ng hipong sariwa. Ah! Woo! Nangagat, idol. Nangagat. <laughs> Nangagat. Idol. Aray, nanunusok. Tanggal ko na, idol, ang sipit. Nangagat. Sarap ito. First time kong kumain uli. Dalawang beses lang naman ito. Hirap talaga, idol, pag isang kamay. Hirap magbalat. Hirap magbalat ng hipon. Lalagay tayo suka. Tapos may sili. Sarap nito. Buhay pa. Nagalaw-galaw pa, oh. Idol, sarap to.
Yummy.
Yummy to. Sarap. Bitin, idol, bitin. Isa pa. So, agalaw pa. Nangagat na naman to, idol. Agat na yung aking brasong maiksi ito. Yan. Aray! <laughs> Idol, eh. Ang sakit mangagat din ng hipon. Huwag ka malikot, eh. Kumagat, at yan ang sakit.